Napakasakit sa amin yan. Katarungan ang talagang pinaglalaban namin.
Nagkakaigihan ng Japan at Pilipinas, pero wag nating kalimutan ang hustisya para sa mga tinaguriang comfort women.
Yung Japan tsaka yung Pilipinas, pumirma na sila ng bagong military agreement na pwedeng pumunta dito yung mga sundalong Hapon at vice versa, pwede rin tayong pumunta sa kanila for joint exercises. So, after World War Two, nagbago na yung relasyon ng Japan at Pilipinas. Pero, kamustahin kaya natin yung mga biktima ng Japanese war crimes noong World War Two?
Itong baryo na to na Mapaniqui sa Candaba, Pampanga, sinunog ito noon ng Japanese Imperial Army. Pinagpapapatay ang mga lalaki, pera bata. Yung mga babae, kahit bata, ni-rape ng mga sundalo. Tawag nila sa mga pinagsamantalahan nila, comfort women. Kasama dito si Lola Maria, eighty-nine years old na siya ngayon.
Parang dati,
Importante humingi sila ng tawad sa ginawa nila nung kanilang mga magulang, kung magulang nila yun. Napakasakit sa amin yan. Ako nga kayang-kaya kong magsalita, kayang-kaya ko dahil karanasan, talagang karanasan, hindi biro-birong gawa-gawa lang.
eighty years ago na yung Siege of Mapaniqui. Marami nang namatay sa mga lolang biktima. Nakarating na sila sa Supreme Court para humingi ng danyos. At nang ayaw pagbigyan ng ating mismong korte, doon na sila sa United Nations tumakbo. Ang sabi ng United Nations Women's Committee, kung hindi tutulungan ng Pilipinas makakuha ng danyos ang mga lola, e violator ang gobyerno ng pinirmahang convention para sa kapakanan ng mga babae. Si President B B M, ayaw niya na napapasama ang image sa international community. Kaya agad-agad, nagbigay ng financial assistance ang D S W D last year. Magkano? thirty thousand pesos.
Hindi sapat-sapat sa amin ang konting pera sa nangyari sa aming mga magulang. Lalo-lalo na ako. Magulang ko. Tatay ko talagang nakikita kong pinatay nila.
Isa pa sa sabi ng U N bukod sa bigyan ng danyos, eh, huwag hayaang masira ang bahay na pula para hindi natin malimutan ang mga krimeng ginawa ng Japan sa kanila.
alam nyo, nasa batas natin yung dapat i-preserve yung mga historical site. Pero kita nyo naman sa likod ko ay wala namang preservation na nangyari at in many years now, baka wala nang remembrance or memorial site yung next generation dito sa Mapaniqui.